Alam mo ba kung paano gamitin ang Lazada Wallet? I-check nyo na lang po pagkatapos ng transaksyon kung bayad na. At ito ang ipakita sa rider kung sakaling magtatanong. Hello guys! Welcome back! It's me again. Sa mga nagtatanong po dyan, para magamit mo ang iyong balanse sa wallet account ng Lazada, panoorin mo ang video na ito para malaman mo kung paano gamitin pambayad ng parcel ang iyong wallet account. Lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Una, itap lang po ang to pay. Itap din po ang Pay Now. Yan po, may makita po kayong Lazada po dyan, Lazada Wallet. Itap nyo rin po yan. Itap rin po ulit ang Pay Now. Dito na po tayo maglagay ng ating personal information. Kung ano po ang nilagay nyo na pangalan sa inyong account sa Lazada, dapat ganun din po ang ilagay nyo. Kung wala po kayong nilagay na middle name sa inyong account, huwag nyo na lang po lagyan. At ang inyong birthday, ilagay nyo po dyan. Kung kailan po kayong pinanganak, itap lang po ang confirm. Pagkatapos, ilagay nyo rin po ang inyong trabaho, kung ano po ang inyong trabaho. Pagkatapos, isubmit nyo po. Itap lang po ang got it. Kapag nakapending po ang payment, itap nyo lang po ang Pay Now. Itap ulit ang Lazada Wallet. Itap ulit ang Pay Now. Hintayin. I-X nyo na lang po, may makita naman po kayong marka po dyan. Payment success. Okay na po. Payment success na po tayo. Sana nasundan nyo guys. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pakikinig at panonood ng aking channel. Bye-bye!